Hello, good day ulit mga boss. So ito, papakita ko lang kung ano pagkakaiba ng RZ Racing na version 5 sa version 4. Yung swing arm. Itong RZ Racing na kulay itim, yan yung version 4. Yan. Ito naman kulay silver at saka kulay gold, version 5. Ito version 5 to. Yan, itong dalawa. Ito version 4. Ngayon, ano yung pagkakaiba nilang dalawa? Eh, parehas naman silang mas malaki o upgraded na yung swing arm. Ito yon. Yung RZ Racing na swing arm na version 4, naka-curve. Kung mapapansin nyo, meron siyang kurbada dito, pababa. Yan. Ito yung RZ Racing version 4. May curve dito sa ilalim. Sa version 5 naman, diretso lang siya. Flat yung ilalim niya. So, yun ang pagkakaiba nila. At ito pa. Yung version 5, diretso. Diretso din to. Yung surface niya sa ibabaw, diretso. Tapos biglang ka-curve na pa ganun. Sa version 4 naman, kung mapapansin nyo yung dalawa, ito straight line to eh. Nakadiagonal lang siya eh. Ito nakadiagonal pero may biglang curve na nakaganon. At saka ilalim niya, may curve din. So, ito yung version 4, ito naman yung version 5. Pero same pa rin sila ng brand, RZ Racing pa rin yan. Version lang yung pinagkaiba at yung design ng tagiliran. Ito may curve dito, may groove. Ito may groove na napabilog. So ano ba mas maganda sa dalawa? Depende sa inyo kung ano yung kursunada. <laughs> Ito sa motor nyo, ito nga pinagkaiba, may curve siya. So magmumukha siya talagang big bike. No? Tsaka mas malapad yung alloy mags niya. Mas makapal. Ito, yung kapartner niya. Kung magbi-big bike concept kayo. Naka RZ Racing na swing arm and dual disc na MBR1 na inverted shock. Ayan. Ngayon, kung ayaw nyo naman mag dual disc ng inverted shock, meron tayo dito modified inverted shock. Single disc naman siya. Pero pang big bike concept din. Ayan. Gold. Gold. Kung gusto nyo ng MBR1 modified na dual disc, nasa taas. Kung gusto nyo naman ng single disc, eto, nasa baba. So, isa lang yung kanyang rotor disc. Dito rin naman sa kabila, ganun din. So, yan.
So yun lang pinakita kong video na kung ano yung pinagkaiba ng RZ Racing na swing arm. So dito sa version 4 may curve sa ilalim at saka dito sa may banda rito. Ito naman version 5, diretso lang. Diretso lang din. Tapos meron siyang groove dito sa gilid. Sa 4, groove din siya na parang pabilog, oval. So yun. Tapos, kung gusto niyo ng ibang kulay ng mags, depende dun sa kulay ng motor nyo, meron din tayo dito kulay silver na Asio Mags. Silver, blue, yellow, at syempre yung bago natin dating na
Hylos Mags, pang Malaysian concept.
ang Malaysian concept. So yun. Tapos ito yung sa recent na upload ko, ito yung binuo natin nun. Ito. Yung MBR1 full shifter. Tapos MBR1 full shifter din na hard chrome. MBR1 na full shifter din, pero pwede mong gawing single shifter. Tatanggalin mo lang itong angkasan. So ito, plug and play na rin yan yung mga yan. Tapos dito sa Genma, may kulay itim, may gold, may silver, at saka meron siyang kulay pula. Yan. Tapos meron din tayo dito hard chrome na crankcase cover. Yan, crankcase cover. So yun. Yun lang. Pinakita ko lang yung stock namin. Bagong dating lang kasi ito kahapon. Okay. Sa mga gustong mag-inquire, comment lang kayo dyan. Lalagay ko yung link dito, yung Facebook page sa description box. Okay, yun lang. Good day and mabuhay po. Bye-bye.